Good morning guys! Flex ko lang ang likod bahay namin. Tingnan nyo naman oh. Rinig na rinig yung tilaok ng manok. Rinig na rinig yung huni ng ibon. O, di ba? May puno ng kaimito. May puno ng mangga. May puno ng kawayan. Nandito tayo sa ilalim ng puno ng kawayan. Yan. May volleyball net. Para pag naiinip, pwedeng mag-volleyball. Yan yung puno ng kawayan. Nandito din pala yung tanim ni Habi na papaya. Ayan, hinog na yung bunga. Kita ba? Medyo madilaw-dilaw na yung bunga ng papaya. Pag ako ay medyo naiinitan kasi summer na, dito ako nag-i-stay. Kasi ang sarap ng hangin dito. Sobrang sariwa ng hangin. Yan. Diba? Puno ng kawayan. Pag Sunday, dito kami nagsa-Sunday service. Kasi wala pa kaming church building. Wala pa kaming building. Yan yung stage na ginagamit namin pag Sunday. O, diba? Nature na nature ang nasa paligid. Hmm. Ang ganda, diba? Masarap dito mag-relax-relax. Masarap dito mag muni-muni. Kahit si Baby Teo, dito din siya naglalakad-lakad sa umaga bago maligo. Kasi nga presko. Minsan namumulot siya dyan o ng mga dahon ng ah, kawayan. To yung dahon ng kawayan, tsaka yung mga maliliit na bato, pinupulot ni Teo. Pinapayagan ko siya mag-explore, basta pagkatapos maliligo siya. Yan lang. Yun lang ang aking gustong ikwento sa inyo. Tulog pa kasi si Baby Teo, kaya medyo napaparelax-relax pa ako dito sa likod. Ang ganda kasi oh. Pero hindi namin to sariling lupa ah. Nakiki, ano lang kami. Nakikigamit. Mabait kasi ang may-ari ng lupa dito. Yan yung volleyball net.
Kung titingnan mo yung mga puno, yung langit, di ba? Oh, ang ganda. Nilikha ni Lord yan. Napakagandang creation ng Panginoon. Makikita mo talaga kung gaano ka makapangyarihan ang Diyos. Bye everyone! God bless! Sa mga mahilig sa nature, sa mga mahilig sa puno, ayan. Enjoy, enjoy natin ang kapaligiran sa aming probinsya. Ako ay Batangueña pero ako'y nandito ngayon sa Pangasinan, nakikitira kung saan nagpapastor ang aking asawa.